Uh, welcome sa atong YouTube channel guys, no? Karon uh, naa po tay unit karon nga bag-o nga gisold, uh, gidala sa balay eh uh, D A sixty-four W B turbo. So it, itong sasakyan to guys, uh, nay uh, nay tulo ang leak to yan, nay tulo ang lalom, magsika kulang-kulang iyang coolant sa iyang reservoir. So gidala niya dito sa bahay kay ipa-check niya kung asa dapit ang nai-leak sa tubig. So gipasakan to sa atong lata entry guys, atong gisuong sa lalom. So nakita na to ang iyang leak niya dili sa water pump kun dili sa kilid sa iyang block niya. Kilid sa iyang block sa iyang cylinder head. So akong gikuan ko nga basin kung layo-layo ang biyahe niya, kusog-kusog na ba yung hunob niya, basin kung mag-overheat. So ako ni siyang gi-advisean kung sa maayo ay buhaton, kung giingnan nako siya nga mag-ilis ta gasket. Gasket diniplansa na po nato para mawa ang hunob sa iyang kilid sa iyang kuan coolant sa tubig. Kay kung kini ngani nga mga sakyan kay kung gamay bikil ani niya, ibiyahe nimo niya, nay leak, sigurado yun nga na tendency mag-overheat siya. So mamaya guys, ah uh, sugod tag tanggal sa sa intake guys. So update na lang mo, nagsugod og tanggal alternator, intake. So diri gitaw unos babaw ni hantas sa ilalom. Kay lahi ra ba ni nga sakyanan kay sa top overhaul ra daghan kay matanggal ani basta ingani nga mga sakyanan. So medyo test-test muna tayo sa atong trabaho. Kay kuan yun. Uh, karon guys, uh, natanggal na to ang kuan guys, no? Ang mga alternator, compressor aircon hasta ka intake, ang throttle body, na tangtang nato tanan. So dito naman tayo sa kon sa turbo na side. So padung na ta sa turbo, dayon kining cylinder dayon. So pag sa ibabaw sa taas, so sa ubos sa buta. Kay tanggal na po ta sa kuan sa valve cover, uh, crankcase, yung crankcase niya. So so guys, ah uh, mamaya siguro guys, update lang ko sa inyo guys kung matanggal na ng tanan guys. So di lang kaya ang video, ang pinaka-importante lang among gikuan guys kay ta tagas mo kayo basta kuan gud. Paumig kuan. Sa kini nga sakyanan guys, uh, atong ilisan ni, uh, magilis na gasket ani, then iplansa na to, plansa para mawa atong hunob sa iyang kilid sa iyang block niya sa iyang cylinder head. So i-check po na to basig na crack niya ba? Crack ba sa iyang head ba or block ba nganong maghunob man siya. So paminaw ko guys, siguro uh, murag sa paghugot sa head siguro guys, murag medyo pinahugti siguro. Duwag siya. So, ganun lang guys.
So karon guys, uh, continue ta sa atong trabaho guys, no. So natanggal na gyud nato atong intake guys, intake manifold. Yan, intake manifold, yang throttle body. So dito naman tayo sa kuan guys, valve cover guys, tanggal natin. So ano guys, so malapit na yung matanggal yung cylinder guys. So dito naman tayo guys sa yung ito niya yung valve cover niya guys. Oh. Cover guys. So dito, ito naman yung ano niya. Ito yung uh, fuel injector niya guys, yung fuel. So ito na yan. So dito naman tayo sa kabila guys. Dito. So makita niyo guys. So ito yung turbo natin. So tanggal na. So ito yung intake natin. So nandito na. So mamaya siguro guys, dito naman tayo sa ilalim. Ito yung sa ilalim natin. So ito guys, lahat natang yung bolt dito. Bolt dito tinanggal na. Kung na ni guys, pagkuan lang guys, pag, pag, pagbaklas lang dito. So yung water pump natin tinanggal na. Saka ito yung timing chain cover, wala na tong bolt guys, no, tinanggal na. So pagbaklas lang natin dito. So mamaya siguro guys, tanggal to guys. Ito na guys. Tanggal lang oil pan niya guys. Ito guys, tanggal na yung oil pan. So guys, ito yung fuel pump niya, fuel <clears throat> bomba sa city guys, oh. Pilit kon atong gikuha. Tanggalin ito yung cover sa kuan guys, no, sa iyang timing chain. So tanggal naman to guys na ang kuan, ang iyang what uh crankcase, yang crankcase niya day, crankcase. Oil pan, oil pan. <clears throat> So dito naman tayo sa timing cover. Timing cover, timing chain cover. Yan. Tanggalin ito to. Guys. So, daming city guys, malabas guys. Ayan. Yan. Ito na guys. Yan. Tanggal to guys. Ito yung gawin natin guys. Tanggal na. So, ito na guys.
Tulong oil. So okay rin yapon. Okay lang na tulong oil. So tanggal naman to ang kuan guys, no, ang iyang timing chain cover. So ito na yung timing chain gero silalim. So ito yung tanggal. Tanggal na ito yung guys. Ano to guys? Ito yung roller guide sa atong timing chain guys. So natanggal na ta guys. Sugod na tanggal guys. So then dali dito na yung ilagay guys. Yan. Tapos ito naman sa yang tensioner sa yang timing chain mo, tanggalin natin sa ibabaw. So dito guys. Ayan guys, oh. Ito yung tensioner natin guys. So dito guys, oh. Yan. Ah. Ah, di makita guys. Kita nyo guys. Ito. Ito guys, oh. Ito yung tensioner guys. Ah, ito yung tensioner natin guys. Ito. Yan. Tanggalin ito to guys. So ayan siguro guys. Ito yung roller guide sa ibabaw guys, oh. Sa itaas, sa itaas. So ganun guys. Ito guys. So tanggal guys. So ito na yung timing chain niya guys. So anong nangyari kanya guys? Bakit? Ito guys. Oh. Ito yung timing chain natin guys. Ano guys? Yan. Ito yung timing chain natin. So tanggal na natin guys. Yung one guys. So dito naman tayo sa ibabaw, sa may head niya, bolt, bolt head niya. Dito naman tayo ibabaw. Okay, tapos naman dito sa ilalim yung cover, sa timing chain, oil pan. So dito naman tayo sa itaas. So update mo niya guys kung matanggal na tong head guys. Ito guys, yung cover, timing chain, roll guide, timing chain, uh, valve uh, uh, oil pan niya, yung crankcase, bomba. So dito naman tayo sa itaas guys. Ah, tanggal na tawag yung cylinder head. So dito na tayo guys, tanggalin natin guys yung head. So update na lang muna tayo guys kung hapit na guys. Ah, uh, tanggal na tayo sa head guys, no? So tinanggal na to yung mga bolt dito. Ito yung bolt natin. So tanggalin natin guys.
Guys. Ayan. So, guys. Tanggal natin yung gasket guys, no? Guys. Ito yung gasket niya guys, oh. So dito lumalabas yung kuwan guys, oh. Wala na. Ay la. Ayan. So tanggal natin guys. Ayan natin yung kuwan. So ayan. Ganito yung paglinis. So balik mo pikas. Pikas. Eh, sino na?
Okay. Plan sa tagamay guys. Ato si kini nga cylinder guys, bisa tuod nga kapag ini siya niagi kay overheat guys. Overheat. Basta pag matanggal lang natin. So kailangan natin i-plan sa ginato. Kung gilain kung sa pagkuha ng mga ngani ng mga sakyan guys. So kaya guys, plan sa ta guys. Oo. Yeah, ay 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 ko na. Anong napakita ngayon na guys, no? Kung anong muagi ang tubig sa block eh, no, sa iyang head, sa kilid sa iyang block o sa head sa ibabaw. So ito nangyari guys, ito. Wala nang nawawala yung itim niya guys, so, gaya dito. So dito, man siya guys. So kaya yung tubig dito guys, dito muagi munog dito sa kilid guys. Dito sa dito dadaan sa kiliran ng head natin at saka sa block. So ngayon, so nakita natin problema. So kahit uh, hindi pa siya nga nag mild overheat siya, pero kailangan palitan na to kasi pag matagal to, matagal na hindi uh, pinalitan, matagal hindi pinalitan, so yung sasakyan natin, tendency natin mag-overheat to. So pumunta ang may-ari, sabi niya uh, may leaking dito, so, kaya na pinalitan natin. So ganun lang guys. So ato ito sa plansa guys. Plansa muna tayo guys. So, so okay guys. Tingnan mo mabuti guys. Sus, parang pinlansa ng makina guys para sa gidala sa machine shop guys. Pinaripis, so ang ganda talaga. So ito na guys. Tinanggal natin. So tapos na guys. Ganun lang. So dito tayo. So guys, ganito ang paglinis natin guys sa head guys. No? Ito lang. Simple arithmetic lang ba? Arithmetic. Talaga. Dito na tayo sa intake guys. Talagang talagang mamawaw kayo dito sa kinis guys. Talagang Guys, ah uh, ibalik na to ang cylinder sa iyang block guys. So naghugot na ta guys. So kay human naman to limpyo ganina. So karon magdana po ta, maghugot na po ta. Ato na ibalik guys, kay limpyo naman ni guys.
Og rally karong alas singko sa gabi dinhi sa Barangay Kalugko. Dito sa bando sa Team Lorenzo, Team Sigurado nga diin muhanay muhatag sa ilang mga tagsa-tagsa ka plataporma de gobyerno.
Di.
Pagka-mayor, Clarita Pablo Lorenzo Rizal. Uban sa Vice Mayor, Joseph Corona, udayon usab nato ingon sa mayor, Kanang Solar. Mayor Joseph Mayor, Ito ka balita pagka-mayor. Mayor Pablo.
Karon guys, ah uh, nag maghugot ta guys, no? Mag torque wrench ta go. So pinaka kuan na to guys, ang pinakahugot na to guys forty. forty to forty-five. So karon twenty sa ta, twenty ta guys. So ano na to pag ano guys. Ilan ni guys pag maabot sa twenty guys, mopiti ni siya guys. Ah, tumutunog yun. Yan. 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 Tumutunog. So nagpasabot twenty ni siya guys, gauge niya. Yan. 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 So dito naman tayo sa
Otro pa ingon ka gauge thirty kay wala natin.
So so ganina guys, ah uh, twenty to tong gikuan gay na. So reading gay na. So karon nag-reading ta karon thirty. So thirty to forty ni siya guys ha. So naran ni guys. So ngayon guys, uh, padayon to guys sunggot. So tunog gyud ni guys. Yan. Tunog guys. Yan. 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 forty naman tayo. forty naman tayo guys.
Yan. forty. So forty. Guys. Guys, ah karon guys, ah nahuman ra gyud to tao tanan guys, no? Ang atong gipangtanggal na to atong niaging adlaw. So nag-fast forward to guys, medyo taas na kay itong video guys. So una guys, ah tanan ilalong ubos sa taon na tanan na to. So ug unsa itong pagtanggal sa primero, mao yapon sa kuan. Pag uli, mao yapon. So kita nyo guys, so lahat so na uli na guys. So kayon guys, uh, tubig tag oil. Oil. three liters ang tubig na to guys. So yung oil na ginagamit guys sa uh, Petron, no? Ah, Petron plus ah, Racing. So tatlong litro guys, yung three liters yung tubig natin dito. So tubig tag tubig guys, coolant ang ginamit natin guys. Coolant nga Royal. Kung wala man tag tubig asiti, tubig mo tag tubig. So huwag nang kalimutan yung magtubig tubig sa kuan, sa radiator. So, so guys, uh, basta magtubig tag tubig guys, labi na og i-drain na tong tubig sa ingani nga sakyan guys, transformer G A sixty-four W. Kailangan na mag-bleeding jud ta kay ug di niyo bleedingan ni uh, nineteen inch nga mag-operate siya. So bleeding tayo guys. So mga ingani nga sakyan guys, bleeding jud. So hangin ang gawas primero. Oh. Oh. Marinig mo guys. So vacuum yan guys, vacuum. So pag wala wala nang hangin, oh, mayroong hangin guys, oh. Tubig na yung lumabas, lumabas dito guys. So good na yun. Good na siya yun. Basta.
Ayan guys, oh. Nagbula-bula guys. So pag kuan nimo guys nga marami pang bula guys, so, so pasabot guys nga hanginon pa na siya guys. Hanginon pa na siya guys. Pag buo na yung uh, tubig lumalabas dito, ah, uh, good na na siya guys. So yes ah. Tingnan mo guys. Tanaw mo gawas na tubig yung dagan. Bilan sa ko.
Mm.
Ha?
Mm.
Tubig. Magpaandar muna tayo. So, babalik natin to.
Mm.
So guys, ah uh, human na to tubig ang tubig no. City tubig. So good na to. So karon testing to paandar kung good na ba. Yes. Guys, umanda na guys. Kanina guys, wala pa ni andar guys. Nagsula bang gasolina guys. So karon no. So guys, tingnan guys. Maganda talaga ang andar niya guys oh. So, good job guys, good job. Hello guys, uh, good morning guys no. Uh, karon guys, uh, nahuman ra gyud nato atong gitrabaho nga D A sixty-four W B, A W. So itong sakyan guys, uh, uh, matagal na to natapos natin kasi natapos natin pero uh, nagka-problema tayo. Uh, dahil sa uh, yung engine natin pagkatapos ng uh, ginawa natin, so akala natin okay na. So uh, ni-road test natin. So ang problema itong sasakyan na to guys, so pag i-drive nimo guys o reverse, mawala yung power niya. Yung power niya, pero hindi nimo i-park nimo siya, so okay naman yung under niya, wala namang, di naman palyado, go naman. So guys, nag-troubleshoot ani, uh, nag-troubleshoot ani nga sakyanan. So tanan nga mga sensor, uh, ginawa natin lahat, pero ganun pa rin. Pag dinidrive mo, mawala yung power niya. Pag hindi naman mo drive, makapark lang siya, good naman. So nahirapan tayo ng uh, nahirapan tayo sa ito uh, itong sasakyan na to. So matagal na tayong uh, gumagawa na dito nga itong ganitong sasakyan, pero ngayon pa lang, uh, ngayon pa lang yun na medyo nahirapan tayo. Pero Guys, uh, charge experience Japon. Ingana gyud ang mga mekaniko. So di gyud largo nga ma-perfect ato dayon. So nay mga minsan magkamali tayo. So may mga minsan o minsan na nay mga mga nato na li-li o unsay mga problema. So ngayon guys, ah uh, tinanggal natin ulit ang makina dito. So gitap overall nato. So dito doon nakikita natin yung problema. Idandahan natin pagtanggal, nakita natin yung problema. So okay naman, uh, naibalik natin ulit. So ngayon, uh, pinandar natin, okay naman. Nawala man yung low power niya. So ganun lang. So na mga panahon nga magkama, uh, minsan nga hindi na maka ma-perfect lahat. So ngayon guys, uh, magpaandar ta guys. Paandar ta. Paandar guys. Paandar ta guys. So road test muna tayo guys. So ngayon guys, uh, test na tayo guys. So pag ganito guys, wala nang drive to guys. Pero ngayon, uh, okay na guys. Yan, tumatakbo na siya guys. So nagpasabot nga good na siya guys, oh. Yan. Good na siya guys. Kahapon guys, wala yun, wala yun. So guys, uh, okay na to guys. So di lang ko tauson guys. So please subscribe my YouTube channel. So uh, okay, okay, subscribe lang guys. So share and like. Right. So guys, thank you for watching. God bless. Uh, bye bye. So wala na tong problema guys. So kahit uh, <clears throat> natagalan tayo dito, okay naman. So charge experience niya po nato. So God bless. Bye bye.